Fishing tutorials, fishing adventures, product reviews, and sharing of thoughts at Kuya Neph Fishing Hobby TV.
Mapagpalang araw po mga kaibigan. Ang isa sa pinakamahirap na desisyon para sa mga newbie angler o bago pa lamang susubok ng rod and reel fishing ay kung ano o paano tayo pipili ng fishing rod na ating gagamitin sa ating mga fishing adventures, lalo na kung wala ka pang actual experience, idea or knowledge about rod and reel fishing hobby. Kaya sa video pong ito mga kaibigan ay magbabahagi ako ng kaunting mga kaalaman na aking nasaliksik at natutunan sa aking karanasan sa pangawil ng isda gamit ang rod and reel fishing setup. Pero meron na po akong uploaded videos na makikita dyan sa aking fishing tutorial playlist dito sa aking channel na pwede nyo pong panoorin mga kaibigan para makadagdag din ng kaalaman at tungkol dito sa ating paboritong libangan, ang rod and reel fishing hobby. So mayroong apat na importanteng bagay mga master, mga kaibigan, na dapat nating malaman bago tayo pumili ng bibilhin natin na fishing rod. Ito ay ang outside factor, types of fishing rod, characteristics of fishing rod, at materials used in manufacturing fishing rods. Sa outside factor ay may tatlong bagay na dapat nating alamin. Una ay saan tayo mangangawil. Sa tubig tabang ba gaya ng ilog, sapa o batis at lawa? O sa tubig alat ba na kagaya ng tabing dagat, batuhan o gitingan? O sasakay ng bangka gaya sa bottom fishing, light jigging, or soft pitch and slow jigging, fast jigging or trolling. Mahalagang alamin po natin yan mga kaibigan dahil yan ang pinakaunang basihan kung paano tayo pipili ng haba ng ating fishing rod. Ang pangalawang factor po mga kaibigan ay yung ating target species o yung ating planong hulihin na isda. Sa tubig tabang, common na ang tilapia, hito, dalag, largemouth bass gaya ng black mask or big head at mamaw gaya ng gori. Sa tubig alat naman ay napakaraming uri ng species ng isda, kaya ang pagpipilian na lamang natin ay kung sobrang malaki, katamtamang laki o maliliit na uri ng isda lamang ang target nating hulihin. Dito naman natin ibabatay ang power o lakas ng fishing rod na ating pipiliin. At ang pangatlong factor naman ay kung anong method of fishing ang ating gagamitin. Ito ba ay drop fishing, lure casting, Bait fishing such as cut baits or live baits. So para madali po tayo makapag-desisyon mga kaibigan, ay kailangan nating malaman ang different types of fishing rods. At meron dalawang main type or category ang fishing rod. Ito ang spinning type at ang casting type. Ang spinning type ay tinatawag na universal fishing rod. Madaling gamitin at madaling mabili dahil ito ang pinaka-common sa market. Ang pagkakaiba po ng dalawa ay ang spinning rod ay nasa ilalim na part ng rod ang reel set o kabitan ng reel, samantalang casting rod ay nasa ibabaw ang reel set. Sa hugis naman ay madali rin nating mapansin ang pagkakaiba ng dalawa dahil ang spinning rod ay straight lamang, samantala ang casting rod ay may kuntil para sa perfect hand grip ng rod. Para po sa mga newbie angler, ang dapat nating pipiliin ay ang spinning type of rod dahil ito ay mas madaling gamitin kumpara sa casting rod na nangangailangan ng sapat na karanasan sa paggamit nito. Maraming uri ng fishing rod na nababagay sa lugar kung saan tayo mangangawil, tulad ng maliit na telescopic rod at combo fishing rod na may kasama ng reel at line na perfect para sa mga travelers, leisure activities at mga picnics na madalang lang naman kung gamitin. Sa ibang bansa ay mayroong ice fishing rod, fly fishing rod, surf casting rod at trolling rods. Pero dito po sa atin sa Pilipinas mga kaibigan, common lamang ang bait fishing rod, lure casting rod, light jigging rod, slow pitch or slow jigging rod, fast jigging rod. So paano ba natin pipiliin ang fishing rod na babagay sa factors, three factors na ating tinalakay, yung lugar kung saan tayo mangangawil, ang ating fishing spot, yung ating size and kind of target species, at yung ating method of fishing na gagamitin. Kaya kailangan nating alamin ang mga katangian ng fishing rods. So sa characteristics po ng fishing rods, ang una dito ay ang length o haba ng fishing rods. The length of fishing rods is ranging from 4 feet to 14 feet. Sa lugar kung saan tayo nangangawil o mangangawil ay dapat natin i-consider ang haba ng fishing rod na ating gagamitin. Sa open sea or lakes ay kailangang mahaba ang ating fishing rod para mas malayo natin maihagis ang pain. Sa mga ilog naman, sapa o batis ay mahirap gamitin ang mahabang rod dahil hindi natin maiiwasang tumama sa mga sanga ng punong kahoy o malalagong damo sa paligid, kaya dapat ay maiksing sukat ng rod lamang ang ating pipiliin. Sa boat fishing naman ay mahirap din natin gamitin ang mahabang rod, kaya dapat ay maiksi lamang pero matibay na rod ang ating pipiliin. Ang ikalawang katangian ng fishing rod ay ang tinatawag nating rod's power. Ang rod's power o lakas at tibay ng fishing rod ay dapat nating ibatay sa laki at uri ng isda na ating target na hulihin.
at sa bigat ng pain o sinker na ating gagamitin. Kung maliit lang na isda o tinatawag na panfish ang ating huhulihin, ay tama lang na piliin natin ang ultralight, light at medium light power ng fishing rod. Kung bait fishing naman ang gagawin natin, like sa bottom fishing, nagagamit tayo ng mabibigat na sinker o palubog, o sa light jigging at soft slow jigging ay dapat piliin natin ang medium, medium heavy, or heavy powers na rod. Ang pangatlong katangian ng fishing rod ay ang rod's action. Mayroong 5 speed ang rod's action. Ito ay depende sa pagbend ng rod tip kapag in-applyan ng pressure. Ang extra fast at fast rod's action ay yung dulong bahagi lamang ng fishing rod ang nagbe-bend kapag in-applyan ng pressure. Nararapat piliin para sa jigging at trolling method of fishing. Ang moderate fast naman ay 1/3 part of the rod ang nagbe-bend, good for light jigging, soft pitch or slow jigging, and bottom fishing. Sa moderate medium action naman ay top half ng rod ang nagbe-bend na pwede nating piliin para sa bait fishing method at freshwater fishing. Ang slow action rod naman ay nagbe-bend from top of the tip of the rod all the way to the handle. Usually ito ay ang ultralight at extra ultralight fishing rod na kahit maliit lang yung ating target species ay ramdam na ramdam natin ang excitement dahil nakakalaban ng magandang isda na ating hinuhuli sa power ng ating rod. So bukod po sa mga katangian ng fishing rod mga kaibigan, ay dapat din nating alamin yung mga materyales na ginagamit sa paggawa ng fishing rod para makapili tayo ng good quality at bagay sa ating type of fishing. Ang mga lumang rod na mabibili natin sa mga surplus shop ay kadalasan yari sa fiberglass o composite na pinaghalong fiberglass at graphite. Ang fiberglass fishing rod ay matibay, hindi madaling mabali pero mabigat ang timbang. Sa mga mumurahin naman po ng mga fishing rod ay kalimitan yari sa graphite na magaan pero malutong at madaling mabali. Ano mga master, oh? Sa tunog pa lang parang alam mo na na malutong. Sa mga modern manufactured fishing rod naman ay common na material na ginagamit ay hollow carbon fiber at solid carbon fiber. Magaan sa timbang pero matibay, kaya lamang ay medyo mahal ang presyo lalo na ang solid carbon fiber rod. So mga master, bukod sa material na ginagamit dun sa blank o sa ating rod, suriin din natin yung tinatawag na rod guides.
Yan mga master. Rod guide serve to direct your line into your target. So mas maganda po mga kaibigan ay mas malaki yung butas ng rod guide. Ayan. Kasi pag mas malaki yung butas ng rod guide, smooth yung pagdaan ng line. Ibig sabihin, ma-achieve natin yung long and accurate cast. Mas madali tayong maghagis ng malayo. Ang tamang bilang po mga kaibigan ng rod guides ay 1 guide per foot of the length of the rod. So ibig sabihin, halimbawa po ang ating fishing rod ay 6 feet, ang dapat na standard na kanyang bilang ng rod guides ay 7. 6 feet, 6 plus 1 equals 7. So yun po ang standard. Pero mas maganda po kung mas maraming guide, mas maganda at mas matibay na nag-hold ng ating line. Yun po ay depende sa quality ng rod, sa manufacturer, sa brand, at dun sa kanyang purpose. Like po sa itong rod na ito for slow pitch jigging. So target niya na makahuli siya ng mas malaking isda, mas marami yung guides niya. Ito po ay 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So dito sa rod tip pa lamang na ito ay meron na siyang 8 number ng guides. So mas matibay siya, kita nyo naman, mas dikit-dikit na yung pagitan ng rod guides, mas matibay po yan mga master. Pero dun sa ating mga pangcasting, ang standard ay dapat hindi siya bababa dun sa 1 guide per foot of the length of the rod. Yun po ang standard mga master. Ang mga rod guides ng mga mamahaling fishing rod ay yari sa silicon carbide, titanium carbide, alconite at hardloy. Common naman ang yari sa ceramics. Ang pinakapopular na rod guide ay ang may tatak na Fuji dahil magandang uri ng stainless yung gamit sa rod guide foot at hindi kinakalawang. At suriin din natin mga master, mga kaibigan, yung reel set ng rod. Dapat look sturdy siya, matibay. Kung plastic man siya, dapat magandang klase ng plastic yung ginamit para po ang purpose niyan is matibay yung pagkakakabit ng reel dun sa ating rod. Pagka medyo malaki yung ating kalaban na isda, pag maluag yung hindi maganda yung reel set, medyo kumakalog yan mga master. So kailangan isama natin sa pagsusuri yung tinatawag na reel set ng rod. At kilatisin din natin mga master ang material na ginagamit sa rod handle ng pipiliin natin na fishing rod. Mayroong tatlong basic na materials na ginagamit sa handle ng fishing rod. Ito ay ang cork, EVA foams or EVA foams at Hypalon rubber. Ang cork ay mas lightweight o magaan, comfortable to grip, warm on cold days, more sensitivity than foams, pero ang downside naman nito ay mas mahal, harder to clean, at prone to wear and tear o madaling magasgas. Ang EVA foam naman o ethylene vinyl acetate ay mas murang material kaya common na ginagamit sa mga modern fishing rods. Mayroon ding yari sa Hypalon rubber na more resistant to chemicals and ultraviolet rays, good for open sea fishing. At mga kaibigan, meron pong iba't ibang shape ng rod handle na ating pipiliin para sa tumpak dun sa ating method of fishing na gagamitin. Yan mga master, iba't ibang uri ng shape ng rod handle. Mayroong tatlong uri ng rod handle shape. Ang una ay ang full grip or trigger stick. Ang full grip or trigger stick handle of fishing rod ay kalimitan sa mga heavy rods na designed for catching big fish like in trolling and jigging na dalawang kamay ang gamit natin sa paghatak ng huling isda. So ito po mga master, mga kaibigan, yung sample ng tinatawag nating full grip or trigger stick na handle of fishing rod. So kahit malaki, pwede nating makipag-battle tayo sa isda ng dalawang kamay. So yan mga master. Ang pangalawa ay ang split grip type of handle ng fishing rod. Ito ay mas magaan kumpara sa full grip or trigger stick na handle ng rod at magandang piliin natin sa all-around fishing rod na pwede natin gamitin ng isang kamay or dalawang kamay sa paghagis ng pain at pag-retrieve ng huling isda. Ito ay magandang piliin natin mga master para sa all-around fishing type of fishing rod na pwede natin gamitin ng isang kamay or dalawang kamay sa paghagis ng lure or bait at sa pag-retrieve ng huling isda. Ang pangatlong shape ng handle ng rod mga master ay tinatawag nating pistol grip, katulad nitong rod na ito, na pwede natin gamitin ng isang kamay lamang sa paghagis ng isda at saka sa pag-retrieve, kaya natin ng isang kamay lamang. So kalimitan ito sa mga ultralight fishing rod at extra ultralight fishing rod. So yan po mga kaibigan ang mga impormasyon na kailangan nating malaman at i-consider sa pagpili natin ng fishing rod. Sana po ay nakatulong sa iyo kaibigan ang video ito. I-share po natin sa mga tropa natin, kaibigan natin para makinabang din sila. And please like and subscribe po. Piliin mo kaibigan yung all notification bell para maging updated ka sa mga future uploads ng about sa ganitong topics and content. At marami po akong uploaded videos, fishing tutorial videos na makikita dyan sa playlist ng aking channel, fishing tutorial playlist na maigi pong panoorin ninyo para makapagdagdag ng karunungan at kaalaman tungkol dito sa ating paboritong libangan. Maraming salamat po mga kaibigan at lagi po nating tatandaan na ang munting kaalaman ay napakahalaga kung ibabahagi natin sa iba. God bless po sa ating lahat.